Good day mga katito Bhar! What's up? What's up? At for today's video po ay isi-share ko po sa inyo. At ang biyahe po natin ngayon ay napakalayo kasi papunta tayo sa Bilbila Santa Ilocos Sur. At ang ihahatid ko po doon ay bilyaran. So ang gagawin ko po ngayon ay ipupultang ko po si Cimarron. At syempre para malaman natin kung itong biyahe ba na to ay profitable tayo at kung magkano yung ating kikitain hanggang sa ko'y makauwi ng bahay. Ito po ay napakalapit lang sa may bahay namin, itong gasoline station na to. At para malaman ko kung magkano yung magagas ko, at syempre i-compute ko din yung total toll fee na ating magagastos para yung kita natin ay sasabihin ko kung magkano yung net income natin. Ang diesel po ngayon ay 54.55. So dito ako nag-gas kasi may points tayo dito, at the same time mayroon tayong nai-earn. May cashback dito eh. Kaya ito, sila boss, sila kuya. Ayun. Po halos dalawang araw akong hindi nag-gas. So ang binayaran natin dito ay 2,166, 39.7 liters. Malaki-laki. At yun ang pagka hindi ka nag-gas ng ilang araw. Ayan mga katito Bhar, katunayan na full tank yung ating tangke ngayon. So punta na po tayo sa pick up location. Yun po ay sa Binondo. Let's go! At siya na mga katito Bhar, nagsasakay na sila ng billiard table. At tatlong billiard table po ang ikakarga namin.
At mayroong nadagdag kasi na talagang nagmamadali na customer. Yung isa dadalhin ko muna ng Taytay. At doon po i-install na nila. At maganda rin po dahil makakapahinga muna tayo. Medyo habang nag-i-install sila matutulog ako kasi parang iniisip ko yung sa layo, inaantok agad ako. <laughs> So ito, first time ko magkarga ng tatlong lamesa. At ibang brand to ng bilyaran. Medyo konti lang yung accessories nito kaya tingin ko kaya naman ni Cimarron. So yung dalawa, yun yung malayo pa Ilocos Sur.
Bigyan tayo pagkain. Boss Mike.
Ah, nagbigay ng ano, merinda.
Patatlo nga yung bodega. Kaya sabi sa'yo, bumili ka na. Benta mo yun. Ako sasabi sa'yo. Sasabihin ko, boss, magkasosyo kami dyan. Para makabawi ka agad kami. Pero priority sa'yo yung biyahe.
Ito yung naging unang drop off namin mga katito bhar. Nag-iba yung aming deliver. Dumaan muna kami dito sa Taytay. Magkakabit ng isang table bago magpunta ng Ilocos. Matatagal-tagal lang kami dito. Hihintayin ko sila na matapos to bago kami punta ng Ilocos. So, update ko po kayo kasi nagkaroon ng changes. Kanina, ang pagkaalam ko, kahit sila Boss Richard, pa Ilocos na kami, dalawang lamesa. So nagkaroon ng emergency na kailangan maikabit na. Nakiusap yung may-ari, yung bossing nila, naidaan muna ito sa Taytay. At ito, nandito na po kami sa Taytay. So tatlong table yung naisakay na kay Cimarron. Kaya hirap na hirap. Pero kinaya naman. At ito, binababa na yung isang table. At ang ano pa niya mga katito, dadalhin namin doon <laughs> sa fourth floor. Pambira, mapapalaban ano. Sige po, tulungan ko muna sila. At matapos po naming install ang billiard table ay nagpasya na kaming bumiyahe ng Ilocos Sur dahil napakalayo ng aming babiyahihin at tinatayang humigit kumulang 400 kilometers yung aming babagtasin. At ito po ay 7 to 8 hours naming tatakbuhin. Kaya paspasan na natin ang pagbiyahe papuntang Ilocos Sur. Let's go!
Parang malapit na rin naman.
Welcome to Agoo. Welcome to Ilocos Sur. Alright, finally, nandito na tayo at malayo pa yung ating pupuntahan. So, ilang oras pa. Okay, tapos na ang aming picturan. Let's go! Mabuhay Santa Lucia, Ilocos Sur! Welcome to Candon City! Alright.
Traffic pa rin.
Laki ng mga puno.
Lalaki ano, ng puno.
Diba? Lalaga, ano? Sa umaga. Kuha kayo mamaya. Bayabas. Pang ano yun, detox. Eh sa Maynila wala eh.
May dadaanan lang tayo mga katito bhar dito sa Candon City.
Dahon ng guyabano. Bayabas. Lagain mo.
Make a U-turn.
Sa umaga bago...
Bibisitahin natin kung ayan, oh, may kan dito.
Ayun, oh, mukhang meron eh. Bilawin, taas natin. Saan ba siya doon?
Di ano, kanila, ang kanila to.
Puta, ayos.
Ay.
Bossing, ang ano pala to eh. Ano yung number mo? May court pa oh. Tanga na, laro muna kayo. Eh, puta, ang ganda ro, no? Sa ilalim.
Oh, yan oh.
Picture tayo dyan. Ay, darating na. Puta na, wag na kayong maggaw-trabaho. Mag-inuman na lang tayo. <laughs> Ayos.
Oh. Pabilhin ko kaya ng bilyaran to. Uy.
Isang sasakyan na ano,
Yung local lang.
Ha?
nakaputi.
Ang alin?
May sasakyan pumunta dyan eh.
Ah.
Hindi ko nangangat.
Kala ko kasama nyo.
Oo. Bigat ng dala ko.
Ano ba yan, bilyar?
Billiard table.
Ilan?
Dalawa. Pwede kang maglagay dito pala yan eh.
Dalawa? Magkano isang ganyan?
Ito, 80. Magkano Richard yung ganito? Magandang klase din ko to.
Ganda? Ganda?
May ano, mas magkano ang ganyan?
Eh, ano yan, 80 yung isa, 110 yung isa, 120.
Nasaan si Nanay Ason?
Doon sa loob ata ko na
<laughs> Bistahin ko muna si...
Pahinga muna kayo, patayin mo makina mo.
Oh.
Madali lang naman biyahe niyo papunta ron eh.
Madali na, no?
Hindi mo pa nga lalagpasan yung bigan eh.
Ah, oo.
Nay! Nay! Adda ni Ruel. Eh, bayaw ni ko ah. Iyan.
<laughs> Nakahiga si nanay.
Ayaw mo.
In 300 meters, turn left onto MacArthur Highway, Manila North Road.
Ito pa ah. Punta tayo sa labas, mainit dito.
Hmm?
Ayaw mo.
Nakabalik na uli. Mag-iisang taon na, no? Ito, bayabas, Richard, oh.
Kumain na kayo?
Hindi pa. <laughs>
Tara, luto tayo. Meron akong biniling ano dyan.
May kinuha kami, ano.
Alin?
May manok na ka na.
Ni Ruel.
Hello po.
Malasimuhan.
Man ay may panidin.
<laughs> May biyahe ako dito.
Ay, saan papunta ka dyan si Ana?
Opo, dumaan lang kami. Tapos mamaya siguro ihatid ko sila doon. Tapos babalik na lang ako doon
Hindi.
para makapahinga.
Anong ano nyo, negosyo nyo?
Anong ganito isda? Anong tawag niyo sa isdang ganito?
Ano yan?
Sa inyo? Malilit lang.
Ah, masarap, oo.
Barakan sa amin. Sabawan.
Danggit yan, di ba?
Parang ganun. Sabawan lang siya. Gayubano to, sabi niya ano, kasama, marami dito, kuha siya mamaya.
Ganda. <laughs>
This next song is yours.
Alright, ganda.
This is how it goes.
At finally, nakarating din kami dito sa Santa Mabilbila sa Ilocos Sur. At ito po, ibababa na yung billiard table dito sa malaking tindahan. At dito may malaki silang area. So, ilang oras din po yung biyahe namin. Kasi may mga dinaanan pa kami. Pero pagka tuloy-tuloy po yung biyahe namin, tiningnan ko sa Google Map, 7 to 8 hours nang walang hinto-hinto.
So it's a long way drive. Napalaban si Tito Bhar kasi wala akong ibang kahalili o ibang kapalit na driver. Kaya ngayon, ang gagawin ko, idadrop ko lang sila dito. Tapos babalik ako doon sa Candon. Kasi nandun yung bahay ng magulang ng asawa ni Kuya. So doon, at home na at home ako doon. Dito kasi hindi rin ako makapagpahinga dahil gagawa sila.
Oh, paglabas ka doon ng tubig na malamig. Dagdagan mo ng yelo yung ano natin doon.
Grabe lang, ganda ng kon dito. Parang ka pipintura pa ito ah.
Yung ulit. Kaya nga boss, i-video ko yung ano niya, paglagay niyo para kasi gusto ko parang pag may nag-order sa akin, paano ako sa inyo, aangkat ako sa inyo doon. Tapos dalawa-dalawa, ganun.
Ngayon naman ako nakakaramdam ng kuwan. Ng antok.
Na ako nakita yung
Inaantok ka na, boss?
Mamaya-maya, para.
Init.
Layo pa ng pinanggalingan.
Saan galing, boss?
Manila. <laughs> Kaya na pa kami nagbabiyahe, pambira yan.
Ay, hindi, tripod.
Bibili ka?
For vlogging.
Bibili ka, kuya?
Sample lang, walang sample. Sir, naka-vlog na, sir, ah.
Oo.
Anong
Idol.
YouTube channel.
Hello, Idol.
Sige.
Ay, sticker, idol.
At yan, naibaba na po namin yung dalawang lamesa. At medyo mainit. <laughs> Napalaban tayo. Good day mga katito Bhar. Kami po ay pabalik na ng Manila at tinatayang 9 to 10 hours ang travel time po natin kasi hindi naman natin masusunod itong nasa Google Map. At umaabot po ito ng 366 kilometers. At kami ay nag-start ng biyahe ay dito na sa Candon. Pero galing kami ng malapit na sa Vigan yun eh. Nalimutan ko yung exact location. So tinataya na 400 kilometers yung pinanggalingan natin. At balikan din po kami. Kumbaga nakapagpahinga lang ako at hinintay ko lang matapos ma-install yung bilyaran. So kasama ko rin po sila pa uwi. At ito, sila ay mga tulog dito sa sasakyan. Di naman ako nagmamadali mag-drive, kaya chill-chill lang. Sige po, nawa ay ingatan kami ng Panginoon sa aming pag-uwi ng Manila. At i-update ko po kayo sa aking mga nagastos dito at sa diesel, sa toll fee kapag nakauwi na tayo ng bahay. Uwi na kami ng Manila. Let's go! Ayan po mga katito Bhar, nandito na po ako sa bahay at dahil mura yung gas sa La Union ay doon na ako bumili ng 3 galon para sayang din naman, may nakuha akong galon eh. So yung i-compute natin kung magkano lahat yung nagastos natin sa gas. Nandito na si Kuya Rosen eh. Ikaw ang mag video na. Sayang nga po eh. Kung may galon pa ako nakuha, kahit siyang container sana. Mas mura po kasi doon ang ano, ang gas nila. Sa iba 49, pero ang pinagkargahan ko 51 something. Sayang. Pero puno na din to. Tapos mamaya po mga katito Bhar, kararating ko dito sa Manila. Mamaya naman ang biyahe namin Bataan. What? Bataan naman, grabe. Kunti na lang kulang nito para halos nandito na eh. Oh.
So mamaya dadagdagan natin yan sa gasolinahan para total. Gusto ko malaman niyo din kung magkano talaga yung ginas ko hanggang dito. At ito-total din natin yung toll fee. So maraming salamat po at nakarating tayo ng maaga dito sa bahay. Nakakaramdam na ako ng antok. Pero salamat po at nagabayan tayo ng Panginoon. Tayo ay safe and sound na nakarating sa bahay. Assalamualaikum, Mudir, Sadiq. Yung mga kaibigan natin sa Middle East ay maraming salamat po sa patuloy na panonood niyo po ng aking YouTube channel. Alatul Shukul, Badin Katerpulus. At income reveal po tayo sa biyahe natin sa Ilocos Sur. Ang total rent po kasi ng kaibigan ko, yung suki natin, ay 19,000. Ang balikan po yon kasi sabi ko wala naman akong mababiyahe pabalik, pauwi. Kaya hinintay ko na sila. At ang na-diesel po natin dito ay halagang 4,200. Yun po ay talagang sinukat natin yung pagdi-diesel dito para nga malaman ko kung magkano. At ang sa toll fee po naman ay 1,700 yung balikan na po yun. So ang total po ay 5,900. Sabihin na natin 6,000 yung diesel at toll fee. So may natira pa po sa atin na 13,000. Wow, at blessing po yan dahil balikan po yan. Madali lang nating naibiyahe at hindi natin yun kikitain sa dalawang araw sa Lalamove. Kaya maraming salamat at tayo ay may mga ganitong suki. At kung tayo tawagan man ay nakahanda tayo upang ibiyahe sila. At ang maganda po dito ay nakapamasyal na tayo, kumita pa tayo. Kaya sulit na sulit at talagang panalong-panalo yung biyahe natin to. Maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po ng YouTube channel ko at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay hit nyo lang po yung subscribe button dyan at para lagi po kayong update sa aking mga i-upload. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.